Papa-beauty di ka kami dito kay Catherine, ano, Nail Salon.
Ang galing mo.
Mayroon pala na siya seven branches.
Kasi nakukulit ko anak.
Seven branches na ang kanyang nail. Kaya lang may parlor siya, ibang ibang bra, ibang pangalan ano.
Sugatan ako ang takal.
Anong pangalan ng isa?
Glow up.
Glow Up, Glow Up daw.
Ang tanak-tanak
O bata pa siya, negosyante. Tayo matanda na. Wala tayo <laughs> bubuga.
Takot nga ako, sabi ko baka masugatan ako.
Ah, maganda naman ang kanilang pwesto kasi nasa South Mall sila. Okay ang ambience, maganda.
Kaya minsan ayaw ko na hindi ko siguro naman.
Ano talaga sinabi ko, huwag masugatan ha.
Kaya pag sinabi mong bandera,
Magpapa-beauty muna kami.
ang matris, ay sinauna, natakot pa rin ako.
Pero maban- magandang bonding yan, mag-asawa sila.
Football lang sana.
Puts pa lang. Oo, mag-asawa kami.
Magandang bonding yan, Nay, sa mag-asawa.
Oo, bakit ba? Sunod, magpapafacial naman kami.
Oo, dapat ganun po. Ganun ang buhay natin.
Bigay ng anak ko. Bigay ng anak ko, sabi ng anak ko, ma, kayong umintindi ng buhay. Eto, lumakad kayo. Punta na kayo doon.
O sige, Nay, ang bait ng mga anak, tingnan mo, o, bigay ng mga anak.
Kayo.
Naka-vlog to, panunoodin nila, ituturo ko yung ano ko.
Ayoko, <laughs> nakakahiya yan.
Oh, ang babait ng mga anak ganyan. Yung magulang na inaaruga, eh tapos na kami arugain ng magulang eh.
Ay, oo, lahat ito sagot ng anak ko. Food spa.
Palitan lang yun.
Sabi niya, yung mga bagay na yan, eh, wala yan sa pagpapalaki ninyo sa amin. Kulang pa yan eh.
Kabilang kamay tayo.
Kulang pa yan. Ang hirap magbuntis na.
Ay, hindi pati pinaaral mo, nakatapos eh.
<laughs> Yung mag-alaga, yung pagpatapos nag-aral, ang hirap.
Sige.
Yung magbuntis ka lang, nagdududuwal ka ilang buwan. Eh ako, ayaw ko tumingin ng araw nung buntis ako.
Ito, magbayad na ako sa'yo.
Nung naglilihi ako.
Sino ba babayaran ko?
Sa counter na lang ako.
Hindi ako makatayo eh.
Nandun na si Madam Miss Ann.
Ganun lang yun ang buhay.
Nasira yung aking ano.
Kaya dapat ang mga magulang masaya din sa mga anak.
Eto, sa anak niyo, bumili ng gift, gift certificate. O ma, lakad na kayo.
Ay nako.
O, facial ma, lakad kayo.
God bless po sa anak niyo, Nay.
Lakad na kayo.
Oh.
Sabi ko, anak, nakakahinayang. Hindi.
Hulog din ng langit ang magulang, hulog din ng langit ang mga anak.
Lakad na, lakad. May sinabi ko, huwag na anak, hindi, lalakad.
Kaya maswerte ang malapit sa magulang.
Ah,
Sa mga anak.
Ako malayo kasi ako, wala ako.
pinagpapa. Ay, hindi, alam mo, totoo yun.
nineteen years old lang ako umalis ng Pilipinas.
Napakaswerte po.
Pagka, pagka maano ka sa magulang, ang pasok ng blessing maganda.
Yung maano sa magulang,
Eh, hindi naman ho siguro, pero siguro kung magsisikap.
magbibigay ka sa magulang, huwag lang yung magulang na abusado.
Mm. Ah, maraming magulang na si- inuubos ang pera ng mga anak.
Mahirap. Oo.
Ay, hindi ganun si nanay. Nanay ko masipag.
Ay, naku, hindi.
<laughs> Hindi ganun ang nanay ko.
Naku, hindi.
<laughs> Masipag nanay ko, tumanda na lang yan, pero masipag siya.
Ay, naku, hindi. Kasi may magulang naman na abusado.
Ay, mga bobo yung magulang. Hindi tama <laughs> yun.
Oo, pero pag binibigyan ka blessing yan, tanggapin mo.
Mm.
Ito nga minsan nahihiya ako eh. Sabi niya ito, tanggapin.
Hindi oh, hindi tama yun.
Asian naman tayo, lakad tayo.
Yung pag mayroon, eh, pang Jollibee na lang, aalis na, hindi tama yun.
Binigyan ba kita ng pambili sa inyo?
Pare-pares naghahanap ng pera, eh, mga pagod eh.
Meron ako. Yung ordinary lang.
Ako araw-gabi nagtatrabaho kaya ako.
Sabi sapatos ko. Kaso wala naman ako lagyanan nito.
Oh, paki na lang, ano, ilang minutes na to. Kasi pakikita ko lang sa anak ko, nagpa-parlor kami ng nanay. Para naman pag tumanda ako, ganyanin ako ng anak ko.
Di ba ganito?
Pagandahin ako. <laughs> Ay, hindi nang, baka kurot-kurutin na lang ako, <laughs> wag na sa tabi na. Matanda naman to si Nay, wag na. <laughs>
Ay, nang nakaraan, diyan kami sa Bio Essence, oh, ang Bio Hindi ng anak ko.
Mm. Mm, very good po.
May mga may mga anak na ganyan,
Good luck po sa anak nyo.
Anak ko yan.
malapit sa
Pero swerte din ng mga magulang na ano, may mga anak na ano.
Mga sugatan si ma'am, may diabetes si ma'am. Malapit.
Dalawa lang anak ko.
Malapit sa mga anak.
Opo, dapat ganon.
Kasi may napakahirap po yung malayo sa mga anak.
Ay, nanay ko malayo. Ako nineteen years old lang ako, nag-abroad na ako. nineteen years old. Ay, fifty-seven years old na ako.
Hindi, meron din naman anak kahit malapit at yung kabi, katabi mo lang. Meron din ang ugali, hindi maganda.
Mga kabro, thank you. Love you, love you all. Sige, Nay.